Ay, naku, maigi naman na masa masahe na naman. Ah, kailangan talaga ng katawan ko perming masahe.
Hmm.
Ano kaya yun na malakas?
Baba lang po kamay dito.
Yay! Sus ko, ang sakit. Ya, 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 ya. Mhm.
Likod lang po ito at saka ano, pigi.
Ay, oo. Yan ang mahalaga eh, likod.
Mm.
Kasi yan ay connect sa ating ano, sa, sa ulo. Connect sa spinal column. Paitaas, papunta sa ulo. Eh, kailangan pag ang senior ay ano talagang minamasahe talaga once a week dapat. Pag naman ako'y namamasahe mo, kinabukasan gising ko, ang sarap ng pakiramdam ko.
Mm, maganda rin po. Maganda po talaga masahe.
Nakakapaglaba ako ng madami. Ah, para ba ako'y ganadong-ganadong kumilos, kumibo.
Mm.
Tapos ay nakakalakad ako ng ano. Eh talaga ang sakit ko ay ano, nagpa-check up na naman ako ay mataas nga ang kolesterol ko.
Ano po? Ano po yun?
Tapos ay triglyceride, mataas na naman.
Ay, tinigil niyo na po yung ano, barley?
Ay naitigil ko pero yun ay nakapagpagaling sa akin na wala yung high blooding ko.
Oo. Yun kasi po ay rich in fibers. Dapat tuloy-tuloy lang.
Kaya nung kamamahal naman.
Ano,
Talagang
pag may pangalan po kasi yung ano.
kung ito lang ang laundry ay may naupa, ay talagang yun ay pang ba, ano ko na sa barley, ay wala ay.
Yung
Sa January ko pa pa upahan patitirahin.
mm, malapit na po January. Ilang weeks na lang.
Ay na yung usapan namin ni Jack ay aayusin niya.
Andyan po si Jack.
Ay nakadestino ay sa ano, sa Lipa.
Si Engineer Jack. Ah, doon po siya nag-ano, tira.
Oo, may gi- may ginagawa doon. Ay pag-umpisa, hindi ari hindi niya bantay. Dapat talaga doon siya nakatira.
Oo. Siya nga po.
Ngayon, pag yun naman inaumpisa na, yung bang inaasintahan na, yan, ito na yung pauwi-uwi na dito.
Opo. Hmm.
Ay kumbaga ay nagli-layout pa lang doon.
Opo.
Yun ay ano, sa gobyerno, project na piggery malaki.
Hmm.
Piggery daw yun.
Sa government?
Oo.
Ba.
Para bumaba daw ang presyo ng baboy.
Siya nga.
Kaya nag-ano ng ganun.
Agriculture.
Oo, sa agriculture yun.
Project yan ni Marcos.
Yun ay liblib na lugar.
Mhm.
Ay di kaya hindi nga rin uwian dito.
Opo.
Dapat may sasakyan siya.
Lipa. Lipa, Batangas dito?
Para bang, ano ba yun? Yung natapos niya ay Lipa, hindi man ano. Eh di kaya itong aking bubong na ire-repair na talagang nakakaawa na. <laughs> Sa January na gagawin. Hmm, ano nangyari sa kuko? Yeah! Ay siguro pag nawala at gumaling yung aking cholesterol at saka yung triglyceride na yung bumaba, talagang maganda ang ano ko. Talaga ako'y ang dali man ding mapagod.
Hmm.
At di pagpupunta nga ako dyan sa C R ko, di ako'y nakukulong ng ano, nainitan. Ah, bigla na lang hahapdi ang puso ko talaga. Ay di ngayon, gamot, tatakbo ako sa ventilador number three, nakatapat.
Hmm.
Pag naitapat ko naman na ay mga ten minutes, yan, nawawala na yung nahapdi. Aray ko, ay Diyos ko. Ay, sakit.